Ayan guys, rest muna tayo ng konti. <laughs> Ito po yung Gucci, dinaanan natin to kanina. Bale, hinahanap ko kasi yung washroom. At the same time, dapat pala doon na lang tayo sa food court. Kasi kailangan nating mag-charge ng phone. So, babalik tayo doon. Waterfalls. Eto, kailangan natin pumunta ng Dubai Aquarium kasi doon malapit ang food court na sinasabi ko sa inyo na another side na pwede nating tambayan. So, ayan. Ayan po yung, ayan, yan po ang papunta sa Dubai Waterfalls. Kailangan ko na mag-charge kasi tatandaan mo yung landmark. Opposite po niyan ang going to, ayan, Sephora, papunta pong Metro Bus Station. So, ayan. So, kailangan aware kayo sa mga landmark para hindi maligaw. Kasi nga po kahit anong tagal mo nang gumagala sa Dubai Mall, maliligaw at maliligaw ka pa rin po. So, ayan. Thank you all so much for the support. Welcoming you to Dubai Mall, guys. Welcome to my vlog. Welcome to my YouTube channel. This is me, Bibian Rivera Llovit. Kindly subscribe kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa aking channel. Ayan guys, oh, ang mga signature Gianfranco Ferre Milano. So hanggang tingin lang tayo. <laughs> 70 to 75% guys, oh. At may music po, sana hindi tayo makopyright. Ito po ang Sephora going to food court. Ayan. So kailangan natin pumunta this way. Food court Dubai Metro. So ayun pala yung bathroom. Mamaya ba tayo pupunta or ngayon na? So, Food Court Dubai Metro Level 2. Pwede tayong pumunta dito. Pwede na naman dito. Kasi malapit na po dito ang food court. At ayan na po yung hinahanap kong washroom. Ayan. So, eto po ang Blends of Love. Ang daming magagandang perfume, guys. Oh. See? Mga mahal po yan. Blends of Love. Diba? Talagang magbe-blend ang inyong love sa prices. So, this is the Hero, Hydration Hero.
And this is the Charlotte Tilbury. O, diba guys? Nabasa ko lang. <laughs> Binasa ko lang po yan. Kita naman ang kanyang chandelier. One of a kind. So, ayan yung vlog ko. Ngayon lang kasi ako nakapag-vlog. Pero sa totoo lang po, kumakalam na po yung sikmura <laughs> natin. <laughs> So, kailangan natin mag-stay mamaya sa, tawag dito, sa may Krispy Kreme para po makapag-charge din. So, eto na po ang aquarium. And the food court is going that way. O, ayan na po yung aquarium. So, makikita niyo na mga fishes. So, I think kailangan nating i-mute ng konti kasi nga po may background music. So, ayan po yung mga isda. Dapat pala nag-live na lang ako, no? Hindi na po ako nakakapag-live para sa YouTube channel ko. So, ayan ang mga giant fishes. Halika, hanapin muna natin yung food court, guys. At kailangan po nating mag-charge dahil baka po biglang sarado ang ating phone. So, we're gonna follow. Malapit po kasi sa Dubai Ice Rink ang food court. Meron po kasi ano doon, merong charging station doon. So, food court, underwater zoo. Food court going up. So, ayan. Pupunta muna po tayo sa food court. Ito po ang kahabaan ng Dubai Mall. Welcome, everyone. Sana po ma-enjoy nyo ang panonood sa aking YouTube video. So, this is the Beverly Hills. Binasa ko lang po ulit. Ayan. You are on level 1. Home furnishing. Ayan. So, nakikita ko na po ang food court. We're going to the right side. O, diba? <laughs> Basta po pagka halimbawang food court, tatandaan nyo po na malapit siya sa ice rink. Ayan, dito na po ang food court.
Tayo po munang tatambay para po makapag-charge. Ayan. So, ayan guys, gawin kong 8 minutes para po pumasok sa oras. Wait lang. There. Yeah. This is it. Minsan, ang dali-dali niyang hanapin. Minsan din, Dubai, pagka kasi sinunod mo yung sa second floor, medyo malayo-layo. LM Exchange. May LM din pala din. Dalawa pala sila. The Tech Birch. Galing po tayo dyan sa Sephora. And the Milano. Ayan, Italiano. Napakagandang bilihan, ano? Parang nalilihis tayo ng daan, guys. Wait lang. Dapat sa level 1 tayo eh, para sa food court. Nasaan na si Ice Rink? The Dubai Ice Rink. Napalayo pala tayo. So, babalik tayo dito. Dito tayo galing kanina, guys. So, ayan, 7:50. Gawin ko lang 8. Ayan. Ito po yung maganda ulit na pag-welcome. Ito yung tawag dito, design for RAMADAN. Ayan o, dapat pupunta tayo sa ano eh, ice rink, Dubai's ice rink. Malapit na kasi dyan yung food court. So we have to go straight. So ayan.